Lutong pampu.
Anong pampu?
Pampulutan.
Iyan, ang alam.
Magbablog na rin po ako.
<laughs> Magbablog ka na. <laughs> Ay, kung ikay magbablog ka na naman pangalan ng iyong pong channel.
Ah, ano, Kasipag Vlogs.
Kasi... <laughs>
Kasipag. Makikita po siya sa YouTube channel.
Kasipag Vlogs.
Kasipag Vlogs. Hmm, luto na tayo.
<laughs> Ayan mga kadilag, luto na po ang ulam na niluto ni Papa.
Medyo malapot-lapot na.
Adobong baboy na may tokwa. Yan, good morning po. Oh, mga Kasipag Vlogs. <laughs> Iya, dapat ay ganyan na, Papa, at nagpa-practice ka na nga.
Ah, mga kasipag. Mga kasipag, ito ang ginawa ko ngayong araw na ito.
Yeah. <laughs> Hello po mga kadilag, welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay napakaulan po dito sa amin. Hindi pa po natila mula kaninang umaga ang ulan. Ayan mga kadilag, at ako po ay dumiretso dito sa kusina. Ay may sobrang busy dito. <laughs> Ang kauuwi na si Papa. Kaya po ay umuwi, kadadating kaninang madaling araw. At siya daw po ang magluluto ng ulam. Wow! <laughs> Anong lulutuin mo, Papa? <laughs> Adobo.
Adobo.
Oo. Tamang-tama sa sa kuwan, sa maulang panahon, mga kadilag.
Pork adobo.
Grabe po ang ulan dito sa amin. Ayan, ako sanang magluluto ay si Papa na daw lang po. Iya. Pakukuluan na daw po ni Papa itong baboy, mga kadilag. Bali, isasangkot siya. Bali, isang kilong baboy po yung lulutuin ni Papa. Adobo parehas, Papa, ang luto.
Mm.
Lalahatin na. Lalagyan ng asin. Ayan, tinakpan na po ni Papa. At isasangkot siya na. Pinagpaubaya ko na kay Papa ang pagluluto. At yan po yung masarap magluto. <laughs> Ayan, at habang si Papa po ay nagpapakulo pa ng karne mga kadilag, ay lumabas po muna akong saglit dito. At chinek ko si Miguel. Sobra pa rin po kaulan mga kadilag. Oh, eh. Hindi po natila. Tumila man mga kadilag ay ganayan. May kaunti pa ring ambon. Ayan po mga kadilag, bali yung lulutuin ni Papang adobo ay lalahukan ng tokwa. So adobong baboy na may tokwa po ang kanyang lulutuin. Tinihiwa na po niya yung mga tokwa mga kadilag. So tayo taganood muna ngayon ng mga gagawin ni Papa.
Lutong kwan. Lutong pampu.
Anong pampu?
Pampulutan.
Iyan ang alam. <laughs> Sasabihin na naman ni Mama, iyan ang alam. <laughs> Lutong pampu. Pampulutan. Ilang peraso din po yung biniling tokwa
Madami yung binili ni, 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 ni Bibi.
ni Bibi, eh. Akala po siguro ni Kuwan hindi lalato niyang baboy. Kaya dinamihan.
Ay, lahat na rin. Iluto na natin, sama na natin lahat para isang sangkap.
Ayaw.
Isama na lahat para isang lutuan. Hindi na mapapansin eh. Hindi na masasayang sa alak ito.
<laughs> Hindi naabutin ng bukas.
Kaya abutin ng bukas ito. Nasa pulutan na mamaya.
Nako, kaya pala dinamihan na eh. Ano kasunod, Papa? So dahil ikaw ang magluluto, ikaw na din po ang magsasabi kung anong kasunod.
Siyempre, maghiwa ng sibuyas, sangkap. Pangunahing sangkap ng adobo, sibuyas at bawang.
Yan.
Yan. Ito ang pangunahing sangkap ng adobo. Siyempre, alam ng Pilipino yan eh. Ito ang isa sa pinakamasarap na ulam ng Pinas.
Hmm.
Ng mga Pinoy. Kulang itong sibuyas ng isa pa.
Tayo assistant for today's video. Pwede na rin pala si Papang mag-vlog.
Bablog na po ako mga kadilag.
Ano?
Bablog na rin po ako.
<laughs> Magbablog ka na. <laughs> Ay, kung ikay magbablog, ano naman pangalan ng iyong pong channel.
Ah, ano, Kasipag Vlogs.
Kasi
Kasipag. Makikita po siya sa YouTube channel.
<laughs> Kasipag Vlogs.
Kasipag Vlogs.
<laughs> Ba't naman kasipag?
Eh, unique yun eh. Para maraming ma-inspire.
<laughs>
Kasipag, eh, di siyempre.
Kasipag magtagay, <laughs> kasipag sa lahat ng bagay.
Marami yung pwedeng, sipa, pwedeng masipag sa ibang bagay, pwedeng masipag sa trabaho, pwedeng masipag sa mga kung ano-ano gawain.
Dapat pala eh. Tan. Dapat pala, Papa, may tagline.
Hmm?
Masipag sa lahat ng bagay, pati sa tagay.
Pati sa tagay, yan. Yun na nga, kaya nga sa lahat.
<laughs> Ayan, hiwain naman po niya ay bawang.
In, in, ano na eh, in general na yun eh.
Yeah.
Tagay, pangkalahatan na yun.
Pangkalahatan.
Kaya panoodin po ninyo ako sa aking YouTube channel, Kasipag Vlogs.
Mm. Yeah, binago na niya yung dati nag...
Ma, lahat po ng i-upload ko doon tungkol sa trabaho.
Oh. Iya. <laughs>
Siyempre, libangan din ng ano, libangan din, hindi lang trabaho. Masipag kang uh, tumagay, number one na yun.
Oh.
Masipag kang magluto. Masipag kang mag uh,
So, ano?
gawain ng mga pabahay, gawain bahay, kagaya na mga
Ah, lalagay ko mga kadilag yung link ng YouTube channel na kinreate ko para kay Papa. Yun ay dati pa niya pinakreate sa akin. Ay, oh, at busy pa.
hindi lang mapukusan po ng pag ngayon, pupukusan ko na. Hindi ako marunong mag ano, mag-upload, mag-edit.
Eh, mag-upload. <laughs> Si Papa pa naman po ay mahilig ding mag-ano, video-video. Yan po ay laging naka-live <laughs> sa kanyang Facebook. Kaya yan, siya daw po ay magbablog na rin.
Libangan na rin po. Uh, para para masaya.
Yan. <laughs> Kasi pag-vlog. Siya anong tawag mo naman sa mga ka-viewers? Sa iyong mga viewers.
Eh, kaya kasipag, eh, masipag din sila.
Ah.
Kaya kasipag eh. Ang number one manonood tiyak doon, yung talagang katulad kong masipag.
Iyo.
<laughs>
Hindi man manonood si Indong. Iya.
Hindi yan.
Masipag matulog.
Masipag matulog yun eh.
<laughs>
Sarap buhay. Sarap buhay!
A few inches later.
Inigisa na po namin tong uh, karne ng baboy. Bale, ano po ito? Nalaga na po ito.
Mm.
Pinakuluan na po. Ngayon, yung pinagpakuluan, tinapon na po yun.
Ayun.
Hindi na po yun sinasama sa luto.
Yan, nagpa-practice na si Papang mag-vlog.
Hmm. Ang kasunod po na ito, yung sangkap na. Sibuyas, bawang.
Oh. Pinahinaan po niya at natalsik
Ang lakas na nga.
ang mantika.
Pamamantikain natin ito, nene.
Mm.
Hmm. Pupula-pulahin lang natin ng baga nene.
Mm.
Para palalabasin natin ang mantika ng taba ng baboy. Kaya natin na uh, igigisa sa sibuyas. Igigisa natin ang sibuyas, bawang. Unahin ang bawang.
Sakto na po yung mantika na yun.
Mm. Ano ba gusto niyo? Yung medyo matamis o...
Ikaw na pong bahala.
Okay.
Natalsik.
Lalagay na din po ni Papa yung sibuyas daw. Oh.
Sakit sa balat.
Pay na ako po, baka talsikan ay. Bango.
Ngayon, paminta.
Paminta at saka laurel.
Tansyameter na lang ito.
Tansyameter.
Ang paminta.
Laurel.
Laurel. Isa lang, isa lang yun. Eh, ito pa lang yun. Ah.
Ayan. Nilagay na din po yung laurel.
Mm-hmm. Isa pa. Halo-halo na ito.
Halo-haloin pagkatapos.
Saka natin sasama ang tokwa. Lutong pampu. Pampulutan. Tama na yung mantika na yun. Huwag na natin masyadong mantikaan pa ng... Na, maganda yung natural na mantika na lang.
Sinama na din po yung tokwa, mga kadilag. Tayo ang taga-abot ng mga ingredients pang iba.
Lagyan ng tuyo. Talagang lutong pampo.
Lutong pampu.
Yung sa iba na hindi naglalagay ng suka. Eh. Dito sa atin sa Quezon.
Ilalagay.
Uh, ang kuha nito, ang purpose nito sa panlasa ng mga taga Quezon, pang pantanggal umay.
Hmm.
Umay ba? Yung umay ng mantika.
Mm-hmm.
Taba ng baboy. Yan, hayaan lang natin kumulo yan.
Kailangan natin kumulo ng uh, kasama yung suka sa pagkulo. Pag medyo malapot-lapot na, saka natin hahaluin.
Pangangaluin. Ayan mga kadilag, at ngayon po ay nilagyan na ni Papa ng asukal.
Lagyan ng asukal. Para medyo manamis-namis. Magkukontrahan yung suka at saka asukal. <laughs> Yung lasa. Anong lalabasan kaya nun? Okay na ito, medyo malapot na yung sabaw.
Luto na po yan, Papa.
Oo. Oh, mm, luto na tayo.
Ayan mga kadilag, luto na po ang ulam na niluto ni Papa.
Medyo malapot-lapot na.
Adobong baboy na may tokwa.
Okay na yan. Pangkanin na yan, pangkanin na. Pampo.
<laughs> Pangkanin na at pampo. Ayan mga kadilag, dahil luto na ay kakain na po kami at nakay si Papa ay nagtatabi na ng pampo. <laughs> Pampulutan. Kakain na po muna.
Ano sa sindong?
Ayan mga kadilag, kumakain na po sila mama. Bawal yan sa akin mga kadilag dahil maasim at saka medyo malangis. Kain na po yung dalawa.
Yung probinsya.
Si Papa bago daw magtagay ay oo, kain muna. Kain muna mga kadilag. Ayan mga kadilag, bali kanina ay ako'y kumain pero iba ang ulam dahil bawal na nga po sa akin ng maalat, maasim, maanghang, tapos ay malalangis. Dahil nito pong ilang araw na ang lumipas ay ako po ay nagpunta ng clinic at masakit po ang aking sikmura. Ayun po, ako po ay naresetahan ng gamot tapos ay under observation. Pero sana naman ay maging okay at uh, kuwan, kumbaga acid lang, hani, acid reflux lang ang mama. Kaya ngayon ay ako muna ay ano ah, ang mga kakainin ay mahilig ta po ako sa maasim kasi maaanghang. Pero hindi masyado sa malalangis. Kaya kuwan, kaya siguro ganayon. Tapos mga kadilag ay, ito yung high school pa ay nararamdaman ko na talaga siya noon pero hindi ko naman iniinda. Tapos ay syempre kaka-soft drinks, yan, yan ang isa sa ano maasid.
Kaya yun. Ngayon muna ay tubig-tubig na lang. At saka po kuwan, prutas-prutas at gulay. Ako na may mahilig sa gulay. Dito naman sa amin ay madaming gulay mga kadilag. Kaya ayun.
The next day.
Yan, good morning po. Oh, mga Kasipag Vlogs. <laughs> Yan, dapat ay ganyan na papat. Nagpa-practice ka na nga.
Ah, mga kasipag. Mga kasipag, ito ang ginawa ko ngayong araw ito.
Yeah, so,
Partisyon. Partisyon ng manok at nag-aaway-away na.
umagang-umaga ay may ginawa daw po si Kasipag. Yeah. Ano yun, Papa? Partition ng manok.
Oo. Mamaya ako iti-text ko rin.
So, yan po. May mga alaga po si Papang mga panabong. Meron din po dito.
Pambinta, pambinta ito.
Ah.
Mga palahi ang pambinta po.
Oh, yan.
Ayan, ito po, ito po ay gagawin kong broadcast.
Pangbenta po yan ni Papa.
Nanalo na po ng isa.
Oh, oh, pineplex. Oh, next.
Ah, ito naman yung from, uh, from Red Game Farm kay Edwin Arañez.
Uh, ano yan, Papa? Inahin pang...
Mm, dito kay Papa.
Siya yung mga mga anak, eh.
Pag ngayon tag-init, eh, papasalang ko kay Indong ito dito.
Mm, yan. Si Papa po yung nag...
At yung maging naging anak na yan, yan, mga pambinta po. Ito naman, bulik, babalik.
<laughs> Bulik babalik.
Bulik proof.
Bulik proof.
Maganda rin po ito. Ang gagawin ko rin broodcock ito.
So, yan.
Mga pang-broodcock lang po ito, tapos yung anak, mga pambinta. Ayan, binubungan ko na rin. Nang hindi...
Wow. Nang hindi sila mabasa.
Oo, ano, nabababa na ng tubig yun eh.
Mm.
Ayan, maganda na. May partisyon na, ayan ah.
Sa gilid, hani po.
Yung yero. Ito, isa na yung inahin ito. Galing ng Bulacan ito.
Mm-hmm.
Maganda rin.
So, yan. Yan ang isa sa mga pinagkakaabalahan ni Kasipag.
Hmm.
Ayan po, at meron pa isang manok pala si Papa.
May isa pa. May isa pa doon.
Ah, may isa pa doon.
Apat itong broodcock. Ay, yung broodcock.
Uh, si Kasipag. Ako ay hindi na nag, uh, kumbaga, nag-react at nagtawa doon sa Kasipag na pangalan ni Papa.
Sa YouTube channel.
Oh, at talaga namang si Masipag at yan po ay kung ano-anong hasi. Kaya support. Support po ako sa kanyang YouTube channel at saka sa kanyang pangalan. <laughs> Yeah. So, ano na ang gagawin mo ngayon, Papa?
Manghiram ako ng ano, Marina. Titik stroke ito.
Mm, so si Papa po ay iiwan ko na po muna dito. At ako'y, oh, may gagawin din sa loob.
Titik stroke hindi rin ng basta kawayan lang na gano'n.
So yan mga kasipag. Hanggang dito na lang po ang vlog ni Kasipag ngayong araw. <laughs> Ah, ako, ako pati napapakasipag na yung mga kadilag nga pala.
So,
Sa susunod pong vlog ko, sana suportahan niyo ako.
Much, much, much later.
tapos na po si Papa sa gawain, si Kasipag. At ngayon po ay naglalambingan na sila ng kanyang aso na si Miguel. Ayan. O, magpaalam ka na mga kasipag. <laughs> Practice. Anong iyong outro?
Ah, hanggang dito na lamang po ang...
<laughs>
<laughs> Hindi. Saka alam ko rin siyempre yun kung paano. Ako nang bahala dumiskarte doon pagka nag-umpisa na ako mag-vlog.
Iya. Ay, may mga video ka na naman doon kung paano kayo magpala ni Mama sa tabing dagat.
Ah, Miguel.
<laughs> Yun pa yun naman pa niya pinakreate.
Halika, Miguel.
Ayan, nakakatuwa si Papa.
Ay, ibig sabihin nakapag ano na siya, nakamay ano na.
Ha? Di kat iyan pa yung dati niyang upload. Eh, ngayon yata siya may ginawa kang short video. <laughs> Ayan.
Sa vlog ko po, lahat ng gagawin ko sa trabaho, yun ang iba-vlog ko.
Yeah.
Electrical, plumbing, lahat. Basta kung ano yung gagawin.
Yun po talaga si Papa ay mahilig nga pong mag-video-video.
Iba-vlog ko.
Matagal na po yung nagsasabi sa akin na turuan ko daw po siya. Ay kaso po siya ay bibihirang umuwi. At dahil nga may trabaho. Ay ngayon tinuturuan ko naman po siya kahit papaano. Ay nung minsan lang, nung dating nagpaturo siya sa akin, nakalimutan na. <laughs>
<laughs> Yan, Miguel.
Miguel, nakalimutan. <laughs> Ba't nagtatawa ka, Mama?
Nasa pusit ah.
Ah, akala ko eh. Ay, si Miguel naman nagpapapansin kay Papa.
Iuwi na kita Bulacan.
<laughs> Maigi ang papansin.
Yan, Miguel.